Okay, yeah! okay. O yeah. game, tandaan na! Kayo, Game! Uh, Benta <laughs> sa kanila kanina. Kumain ka na lang. <laughs> kain. Kumain ka na lang dyan. <laughs> bakal, bakal. Oh. oh! oh! Okay. Bakal. Bakal. Oh! yan na. Nakikinig na. Nakikinig na. Paano na? Paano na? Paano na? Paano na? Paano na? na? Paano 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 na? na? Paano na? Paano na? Paano na? Paano na? Paano na? Paano na? na?